Good morning po mga kapatid! Ngayon po ay araw ng Lunes. Tara po, samahan niyo po kami sa aming ministry ngayon sa Tandok Talugtog at dadaan din po tayo ng Culiat mamaya. Sa mga sandaling ito ay alas dos na po ng hapon at kakaalis lang po namin sa aming bahay ng aking asawa. Bali, binalikan lang po ako ng aking asawa dahil ang iba naming mga kasama ay nasa Culiat na. Mapapansin nyo, ang aming dinadaanan ngayon ay halos puro kabukiran dahil ito talaga ang pangunahing hanap buhay ng mga tao dito sa Nueva Ecija. At marami rin po kaming dinadaanan ng mga irigasyon. Kaya ngayon po ay panahon na ng anihan ng mga palay dito sa Nueva Ecija. Kung mapapansin ninyo, marami na ang nakapag-ani at meron na ring hindi, hindi pa dahil hindi pa sila sabay-sabay na magtanim, kaya merong nauunang magtanim, kaya nauna din po silang mag-ani. Nalaman ko po dito mga kapatid na three to four months mula nang itanim ay ang palay ay pwede na itong anihin. At halos lahat dito ay ginagamitan ng mga reaper ang pag-aani ng palay para mas mabilis ang trabaho, lalo na kung panahon ng tag-ulan. Kailangan natin madaliin ang pag-ani para hindi masira ang mga palay.
Hi!
Yan si Zoe, apo ni Ate Winnie. Kasama namin siya ngayon. Ayan po ang kanyang pinakang libangan ng mag-cellphone.
Ay, kasama niyo siya, kuya? Kasama niyo siya? Kasama niyo yun? Ah, sige, lilipat po ako. Ha?
So ayan nga mga kapatid, pinag-uusapan namin ngayon ni Kuya Berting kung paano magbalanse ng mga sakay sa kolong-kolong kasi dalawang kolong-kolong yung aming gamit ngayon at uh, tinitingnan namin kung saan kami pwede sumakay para hindi naman masyadong uh, madaming sakay doon sa kolong ni Kuya Berting. So ayan, tinicheck namin kung saan ako pwedeng sumakay, kung doon ba sa kolong namin o doon sa kolong ni Kuya Berting.
Ngiti ka naman ah.
Kasama din namin ngayon ang mga apo ni Ate Winnie dahil wala sa kanilang magbabantay. May papalabas na reaper mula sa bukid kaya medyo nakaantabay kami dito sa gilid ng kalsada. Dahil malaki yung reaper at maliit ang kalsada kaya hindi kami pwedeng magsalubong. So ayan mga kapatid, nakikita nyo po, yan po ang reaper. Bali yan po ay nanggaling po sa bukid at yan po yung ginagamit sa pag-aani ng palay para mas mapabilis yung pag-ani nila dito sa Nueva Ecija.
So ayan mga kapatid, nakalabas na po kami ng Culiat. At ngayon po ay malapit na kami papuntang Fronda. So binabaybay pa rin namin ngayon ang mga kalsada dito. Ayan, so may mga nakita po kaming mga mag-aani ng kanilang mga palay. At talaga naman kung mapapansin ninyo, para kaming sumasayaw niya, no? Para kaming yumuyugyug niya, no? Kasi po yung kalsada talaga dito sa Culiat, papuntang Tandok ay hindi pa talaga siya simentado. So ayan, para tayong yumuyugyug niyan. Medyo mahaba-haba pa ang ating lalakbayin sa mga oras na ito. At ayan, hindi ko na nga po nakuhanan ng video yung aming uh, biyahe dahil mahaba po yun. Kaya sinortcut ko na po. Ngayon nga po ay naandito na kami sa Tandok. So ito po yung kanilang daanan ngayon. May maganda sa uh, Tandok na ito, yung may spot dito. Kapag ito po ay na-develop, magiging maganda tong ano na to, itong lawa. May lawa sila dito na maraming isda. So ayan, kung nakikita mo yung nasa gitna na yan, parang may isla sa kanila dito. Ayan po, medyo nag-stop over muna kami dito kasi may pasalubong sa amin na truck, so hindi rin kami magkakasya. Kaya natigil muna kami pansamantala at kinuhanan ko ng video yung ano, yung nasa gitna na isla.
Yan, nandito na tayo guys.
So ayan mga kapatid, na andito na kami ngayon sa aming uh, venue sa Tandok, sa Talugtog.
Kasama natin ang ating mga bulilit.
Ayan ang aming mga dinaanan.
Hi!
At ito yung aming mga kasama, dalawang kulong-kulong yung aming uh, gamit ngayon. Ayan, kasama kasi namin yung mga bata kasi walang mag-aalaga sa kanila.
Walang pasok? Walang pasok? Ay, pang umaga po siya.
So ayan si Ate Winnie, pababa na rin siya ng kolong-kolong.
Kasama ba siya sa
At pupunta na tayo ngayon sa ating venue, doon sa bahay nila Nanay Anita. So doon po kami nagsasagawa ng aming uh, Bible study at uh, worship service tuwing Sabado po yan ng two P M Kaya sa mga taga-Tandok po dyan, yung malapit sa Tandok, pwede po kayong umattend ng ating worship service every Saturday ng two P M At meron din po kaming Bible study dito every Monday ng alas kwatro ng hapon para maka-join din po yung mga uh, bata na manggagaling sa school.
Bagong ligo ah. Ganda dito oh. <laughs>
So ayan, lakad na tayo dahil masarap maglakad ngayon. Medyo malapit na rin naman po dito yung bahay nila Nanay Anita. Kaya medyo lalakarin natin ito para may konti tayong exercise.
Wow! May cellphone naman ang
Masarap dito maglakad-lakad, lalo na kapag maganda ang panahon. So ngayon po ay magkakandak kami ng house visitation and then Bible study after po. Kasi habang hinihintay namin yung mga youth, yan ang aming ministry ngayon sa Tandok.
So ayan mga kapatid, ganito po kami mag-Bible study dito sa Tandok. Yan po ang mga pictures ng aming gawain dito every Monday. Kaya join us to our fellowship. Thank you and God bless everyone.